Tiniyak ng National Economic and Development Authority ang puspusang pagtugon ng pamahalaan sa problema ng kahirapan sa bansa. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, batid ng gobyerno ang kinahaharap na hamon ng bawat Pilipino dahil sa mabilis na inflation. Kaya't pinatitiyakan niya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mararamdaman ng ating mga kababayan ang resulta ng mga ipinatutupad na mga hakbang at pagbabago. Ipinaliwanag naman ng kalihim na kinakailangan ng food at poverty thresholds dahil instrumento ito ng gobyerno sa pagbuo ng mga polisiya at programa kontra kahirapan. Giit ni Balisacan, hindi layon ng naturang thresholds na maging batayan para sa pagkakaroon ng isang disenteng pamumuhay o di kaya'y batayan sa paggastos sa isang pamilya. Metriko lamang aniya ito para malaman ang kasalukuyang lagay ng ating bansa at parte umano ng trabaho ng gobyerno ay sukatin at i-monitor ang antas ng kahirapan sa bansa kada taon na nangangailangan ng survey methodology na naaayon sa international standards. Samantala, muli ding iginiit ni Balisacan na kailangang balikan muli ang prescribed food bundle para matiyak na napapanahon at tama nitong sinasalamin ang kinokonsumong pagkain ng mga Pilipino.